Ayan oh. Tumatawid si Pate oh. Nakasakay sa banyera oh. Ayan sila oh. Titanic. <laughs> Panoorin mo na sa YouTube mamaya to. Tumatawid kayo mag-ama. Ayan, galing po sila roon sa kabilang side sa pinamamarilan namin. Nakisakay ako kanina sa bangka, eh, sinuli nila yung bangka. <laughs> Tuwan-tuwa si Pate oh. Kaway ka raw sa camera.
Kaway ka raw dun oh.
Nang makita ka sa YouTube mamaya.
Kaway ka na,
Ayun oh. Tapang ni Pate. Ayun, success! Mahangin mga kabuli. Walang ganong lumulutang. Kahapon nakadali ko ron. Doon ako nakadali kahapon. Doon. Yo.